So, misinformed o less informed ang <laughs> Ombudsman na Boying Remulla. Hindi niya nakita ng decision niyo, Ombudsman, sir.
Hindi ko ho alam. Ayoko hong husgahan si Ombudsman Remulla.
Mm.
Para ang tingin ko lang, may mga taong pinagsasabong kami ni Ombudsman Remulla. Hindi ko ho alam kung sino nagsabi sa kanya na mayroong sikretong desisyon.
Mm. Mm. Mm.
Eh pag tiningnan ho ni Ombudsman Remulla yung aming tinatawag na case management system, nandun ho yun.
Mm.
Pag kinuha niya yung records ho, sa record sa division namin ng kaso ni Joel Villanueva, nandun po yun, kompleto yun.
Mm. Opo.
Kasi ang complainant sa kaso ni Joel Villanueva ay yung Field Investigation Office ng Office of the Ombudsman.
Mm. Mm. Oh.
Hindi ho pribadong tao.
Ayun. Mm.
Ombudsman mismo yung Field Investigation Office ang complainant. Kaya yung title ng kaso, kung maalala ko, is Field Investigation Office versus Joel Villanueva.
Mhm. Mm.
At mayroon pang iba eh. Marami sila doon eh.
Mm. Ayan.
Ngayon, yung kaso was only dismissed insofar as Joel Villanueva is concerned at saka isa pang maalaala ko parang babae yata.
Mm. Mm.
Pero doon sa iba, yung mga NGO, nanatili yon. Kaya may kaso yatang kriminal yung mga members ng NGO.